Magandang araw sa ating lahat. Sa videong ito ay maggagamot ako na mayroong bulutong. Bawang aking panggagamot, and disclaimer lang mga kaibigan, adventures, hindi tayo doktor and sariling experience lang natin to at effective naman. So simulan na natin mga ka-adventures. Alright.
So paggagamot nito mga ka-adventures, dikdikin lang to ng mabuti. Dikdikin lang ng mabuti. Pag lumabas na ang katas, tsaka ipahid sa merong bulutong nating mga manok. At uh, every two days tayo maglalagay nito sa ating mga alaga mga ka-adventures dahil uh, hanggang mawala na yung bulutong. Ganito lang kasimple ang paggagamot sa mayroong balut, bulutong. Ang bulutong ay normal lang para sa atin ng mga backyard. Hindi talaga maiwasan na magkaroon dahil ang san dahilan nito ay simpleng kagat lang ng lamok. And then nag-infection at kinamot ng kanyang kuko nga matulis, nagsugat at nagiging bulutong ito. Maliit pa to, hindi pa to severe. Hindi ko ginagamot natin itong manok na ito, hindi natin sinasaktan ha. So simulan natin paggagamot. Press lang natin ito mga ten seconds. Huwag kayong matakot maggamot ng mga bawang dahil organic ko ito. Uulit-ulitin lang ito mga kasabong, mga ka-adventures. Apa. Ito, pag hindi ito nagapan, siniguro mabu- mayroon ding mabubulag. Kaya importante talagang gamutan mas. Yan, yan, kumapit. Ulit-ulitin lang to mga ka-adventures, mga hanggang mawala na yung mga bulutong. Kaya sipag at tiyaga ang puhunan para pagdating sa laban, hindi ka iiwan. Alright.
Ganito talaga mag-alaga ng manok, pahirapan kung gusto mong magkamanok. Pati tiil, pahiran mo mga ka-adventures dahil yung lamok na kumakain dito sa mukha, lilipat yan sa paa. Ang bloodline nito mga ka-adventures ay twenty per twenty-four million gray from Patrick Antonio. Please subscribe to my Facebook page, YourAdventureStartHere. And alright.